Samahan niyo ako, naliligo si kuya. Ayun o, tignan niyo.
Ne.
O, di ba naliligo? Ayan na. Kukunin ko yung shirt niya. Ayan, bumaba na ako. Para makuha yung shirt niya. Ayun o. Ayun siya, naliligo. Nakabukas pa yung pinto, kaya dahan-dahan lang tayo. Pero talagang kinuha ko yan, yan. Takbo ko yan. Ano, palagay ko dyan, nasa itim na yan. Hindi ko alam ang tawag dyan, parang ano ng tinapay yan. Binigay lang sa amin ng tito ko yan eh. Tapos di na namin nagamit eh. Yun eh. Lagay ko yung shirt niya. Tangin, Jordan pa yan. Jordan Diamond.
Umingay ah. Huwag ka maingay, uy ah.
Anis. Ayun o. At kapatid ko, sabi ko sa kanya, huwag siya mag-ingay, huwag siya magsusumbong.
Okay na ay. Masarap.
Ayun, lagay ko na. Lagay ko na yung bulak na unan talagang di na may liga, yung bulak na malamang.
Let's.
Ayun na, kumaingay, kumaingay. Ayun, yan. Liligo siya, tama siya, ligo siya eh.
Huwag ka maingay ah.
Yung kapatid ko, sabi ko sa kanya, huwag siya maingay.
Uy. Huwag ka maingay.
Bakit ba?
Huwag ka maingay kasi tinago ko yung shirt ni kuya.
Ayan, sinasabihan ko na. Tawa, oh, ayun, yung mukha oh. Dinidemonyo ko eh.
Umingay.
Hindi ko na videoan, ayun na pala si kuya, oh. Ayun, oh, tignan nyo. Tignan nyo, sinisilip ko lang dyan, tignan nyo.
Ano sabihin mo nasa labas si Papa? Ay!
Mamaya, tignan nyo. Yan, ganyan-ganyan pa ako dyan, ha.
Dito, dito.
Iyo,
Oh, saan?
Yung naman, tumatawa ka pa.
mumura-murahin ako ni kuya. Ayan, oh, palong-palo, oh.
Yung naman eh, ito yun, susuntokin yung mukha mo, ano.
Oh, oh, pagpaalam malaking katawan, oh.
Ano, yakin na, yan, oh. Yung naman, magnanakaw ka, ah.
Mumurahin ako, sasapakin mo ako, magnanakaw daw ako.
Andun oh.
Shit, ang kinuha ko, wala naman
Pasan na eh, kanina naman magnanakaw ka.
Ayun oh, dun sa loob.
akong kinukuha ng pera.
Kita ko, Len.
Kita pa siya napatid ko dyan.
Yung ina ito, pag nawala pera ko, susuntokin ko mukha mo.
Ayun, oh, masagot ko, wala mo talaga, lalaban na talaga sa akin talaga eh.
Uy, nandiyan pera mo, uy. Baka mo ginawa ko yan, uy.
Yung magnanakaw ka.
Tamang hinala to, tamang hinala to.
Oo, ano, ano. Ano, palong-palo daw yun eh, sabi ng kapatid ko.
Alam pala ah.
Palong-palo.
Palong-palo ah.
<laughs> Alam pala araw eh.
<laughs> Palong-palo daw siya, di ba tol, narinig niyo na ba yun?
Yung magnanakaw.
Kaya, kaya sumabay eh, baka pangulo mo.
Ayun, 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 sasagot mo, ayun, oh. Kala mo talaga, papalag na talaga sa akin, eh, no? Ayun, yan.
Lo, make up kita lo.
Ayun, siya, nakapit. Yan.
Lo, make up kita lo.
Babawi pa ako. May lalabas pa ako. Tanga, tingnan nyo, may nilabas ako, may lalabas pa ako.
Mamaya sabi mo may pasok bukas.
Yung tsinelas niya may glue. Haha.
Aray ko, alam mo ah.
Handa siya.
Alam ko, alam mo.
I-upload ko yun. Hindi pa. Mamaya pa pala i-upload ko.
Sarado ba kayo? Sarado mo yun.
Let's go, let's.